Paano mo hina-handle ang stress? Madaming bagay nagko-cause ng stress natin. At saka parang habang tumatagal nga, nadadagdagan pa yung stressors natin. Dati-rati nung hindi pa uso yung online, walang stress sa internet connection. Ngayon, isa na din yan sa mga nagdudulot ng stress sa karamihan. Ang hirap nga naman yung may ipinapaliwanag ka o ipinapaliwanag sa'yo, tapos hang nang hang, di ba? Pag nawala ang internet, damay-damay na, pati trabaho, pag-aaral, sa paglalaro, online shopping, tapos iniisip mo pa yung binabayaran mo, tapos wala ka namang koneksyon. Siguro lahat tayo nakaranas na nung hanggat maaari, umiwas muna tayo sa stress. Yun bang may lugar na ayaw mo munang puntahan dahil nakaka-stress? May tao na ayaw mo munang makita o makausap dahil may stress ka? O may sitwasyon na ayaw mo munang kaharapin dahil alam mo na ang magiging epekto? Nangyari na ba yan sa'yo? Pero bukod sa mga pangyayari at sa ibang tao, minsan, nasa tao din yung epekto ng stress. May tao kasi na mahilig mag-worry, nag-overreact, o nagpapanik. At dahil dito, mas apektado sila ng stress. Di ba may mga ganong tao na yung para sa iba okay lang, pero sa iba sobrang affected na. Meron pa akong naiisip na isa. Ito yung kapag hindi tayo intentional sa pagresolba ng mga bagay na magdudulot ng stress. Yung mga unresolved conflicts na eventually dadagdag pa sa mga stressors sa buhay natin. Yun bang alam mo naman na halos araw-araw may posibleng dumagdag sa stress mo? Kaso lang, yung stress ng kahapon, stress pa din ngayon at malamang babaunin mo pa hanggang kinabukasan. Kaya sa dami ng stress, lalo ka nang na-stress. <laughs> Kailangan may way din tayo para maagapan ang mga problema at mabawasan ang mga conflicts na nagdudulot ng stress. Kasi kung hindi natin gagawin to, parami talaga ng parami hanggang sa punto na napakasalimuot na ng buhay at sitwasyon mo. O turo nga ng Bible. Kung magalit man kayo, huwag kayong magkasala at huwag ninyong hayaan na lumipas ang araw na galit pa rin kayo. Tinuturo sa atin na hindi dapat patagalin o pabayaan ang mga bagay na dapat nire-resolba na. Na ang pagtakas o hindi pagpansin sa sitwasyon na dapat kinakaharap ay hindi naman nakakatulong. Piliin mo na solusyonan agad ang problema habang maaga. Huwag kang masanay na nagpapaliban ng pagresolba sa issue. Kung tingin mo ay hindi naman ikaw ang may sanhi ng problema, ang mahalaga ay maging sanhi ka naman ng pagkakaisa at kaayusan. Kapag ginawa mo yan, walang conflict na natetenga. Walang problemang babaunin pa hanggang sa hinaharap. Walang isyong nagpapatong-patong. Di ba maganda? Piliin mo ang kumilos para sa ikakaayos, para ang stress mo sa buhay ay hindi dumami at mandamay. Asa ka pa?